Nagbigay na ng pahayag at paliwanag si Attorney Mary Louise Reyes at sinabing may standing warrant of arrest ang aktres na si Rufa Mae Quinto. Naharap siya sa kasong kaugnay sa issue ng Dermacare, ang parehong kumpanyang sangkot sa pag-aresto sa aktres at negosyanteng si Neri Miranda. Sinabi ni Reyes na si Quinto ay kinasuhan ng 14 na bilang ng paglabag sa Section 8 ng Securities Regulation Code na nagsasaad na ang mga securities tulad ng shares at investments ay hindi maaaring ibenta sa Pilipinas ng walang registration statement na nararapat na ihain at inaprobahan ng SEC. Gayunpaman, nilinaw niya na si Quinto or si Rufa Mae ay hindi naharap sa isang malakihang reklamo ng estafa. Ayon sa kanya, she will face those charges, mag-voluntary surrender siya and magpo-post po kami ng bail for that. She's worried kasi hindi naman totoo yung allegations kasi my client po is just a brand ambassador, model endorser. Kung tutuusin, isa din siya sa mga biktima nito. Hindi siya yung biktima na pang-i-scam na hindi sa kanya nakapagbayad ng down payment tapos yung mga cheque po puro po tumalbog. Lahat po yan hawak naman po namin yung ebidensya. Ipepresent namin sa court. Ayon na rin sa mga balita, nasa Amerika ang aktres na si Rufa Mae Quinto nang lumabas nga ang nasabing warrant of arrest para sa kanya. Dagdag pa sa mga report, talagang hindi makalimutan ni Rufa Mae ang nangyaring ito dahil hindi niya ina-expect na mangyayari at maaari siyang masangkot sa mga kasong wala naman talaga siyang alam. At nang mangyari nga na tumalbog din ang mga tsekeng ibinayad sa kanya noon bilang endorser ng Dermacare. Nilinaw din ni Rufa Mae na hindi siya nanghihingi ng anumang finansyal mula sa mga nagdemanda sa kanya dahil nga celebrity endorser lamang siya at wala siyang partisipasyon sa anumang investment ng Dermacare. Kaya naman marami ang nalungkot dahil tila nadamay lamang si Rufa Mae sa nasabing beauty clinic na ang may-ari nga ay ang nagngangalang Chanda Atienza. At dahil na rin sa 14 counts ng estafa, ang kasong kinakaharap ngayon ni Rufa Mae ay nagkaroon din ng 39 or 39 na katao ang nagreklamo sa kanya. Maaring abutin ng 1.7 million ang bail na pwedeng ibayad ni Rufa Mae para sa kalayaang pansamantala niyang pwedeng gawin at bago nga siya makabalik sa Pilipinas. Samantala, hindi namang mapigilang magbigay ng manager at kaibigan ni Rufa Mae na si Boy Abunda tungkol sa nasabing kaso na ito na kinakaharap ngayon ni Rufa Mae. At narito ang kanyang naging pahayag sa Fast Talk with Boy Abunda noong Lunes ng hapon, December 2. Kinukumpirma ko pong merong mga warrant of arrest si Rufa Mae kaya medyo nababahala po ako bilang kaibigan at manager. I am alarmed as a member of this industry and as a manager. Para bagang gusto kong balikan lahat ang mga kontrata dahil ang endorser ba ay salesman.
Kapag sinabi kong bumili ho kayo ng donut, ay yung warranty ba na yan, I mean, ano ba ang ating responsibilidad? Kasi sa aking pagkakaunawa bilang manager, ang nagwawarrant po sa publiko na ang produkto ay maganda, matino ang serbisyo ay ang may-ari ng kumpanya. Ang endorser ay maniniwala lamang sa sinasabi ng may-ari. Dagdag pa niya, it's a very complicated case pero palaisipan po ito. I think the industry as a whole, we should be studying our contracts more. Kaninong responsibilidad ba ito? Naghikayat halimbawa ako ng bumili ka ng bahay. Naghikayat ako na bumili ka ng condo. Saan nag-uumpisa at nagtatapos ang responsibilidad? Do I own the company? Am I liable? Halimbawa eh hindi pala masyadong kagandahan. I have so many questions. I know that the case is in court. Isa pang point of interest, paano kaya nakakonekta itong sina Neri Rufa Mae sa kaso ng piskalya? It's really interesting na dapat marami tayong matutunan bilang members of the industry, lalo na mga artists at ang mga manager. Ito po yung aking nararamdaman kaya hindi ko po mapigilang magsalita. Ilang mga netizen naman na nagsabing mukhang magkaiba ang kaso na kakaharapin ni Rufa Mae Quinto at ni Neri Miranda. Matatanda ang 14 counts ng estafa at syndicated estafa ang kasong isinampa sa dating aktres na si Neri Miranda na kung saan nga ay sinerve ang warrant sa kanya sa isang mall sa Pasay City. Matatanda ang mahigit din sa 1.7 million ang bail na ibinigay ni Neri Miranda para sa 14 counts ng estafa. Pero ang problema nga, hindi bailable ang syndicated estafa kaya naman kasalukuyang nakakulong ang nasabing businesswoman at dating aktres na si Neri. Marami rin ang nalungkot dahil mukhang mag-i-stay si Neri Miranda sa nasabing piitan sa darating na Pasko dahil nakaschedule pa sa January ang nasabing arraignment. Dahil dito, maraming mga fans at followers si Neri ang nalulungkot dahil hindi nga niya makakasama ang kanyang mga anak. Kamakailan ay dinala din sa ospital si Neri para bigyan ng medical observation ang kalagayan nito. Samantala, nilinaw naman ng kampo ni Rufa Mae Quinto na hindi nahaharap sa large-scale estafa ang aktres na si Rufa Mae. Ay dagdag din nila na haharapin ni Rufa Mae lahat ng mga charges na isinampa laban dito. Nagbigay din sila ng ilang mga kaukulang mensahe at impormasyon na sinabi ngang biktima rin si Rufa Mae sa nasabing negosyo na kung saan ay marami nga ang na-scam. Samantala, nagbigay naman ng babala ang Securities and Exchange Commission na mag-ingat nga ang mga tao sa mga investment na kanilang papasukan dahil pwede silang mascam, lalo na tila too good to be true ang ino-offer minsan ng mga business or investment na ganito. Tulad ng nangyari sa investment sa Dermacare, maibibigay na interest sa mga nag-invest ng 250,000 sa nasabing business at maaari nga silang makareceive ng certain amount sa isang quarter sa loob ng 5 taon.
At dahil dito, napakaraming mga tao ang tila nag-invest sa nasabing company na kung saan ay hindi nga naipagpatuloy ang pagbibigay ng mga nasabing kita at tumalbog pa ang mga checking ibinibigay ng nasabing company. At dahil dito, nagsimula na nga ang pagsampa ng kaso sa nasabing Dermacare mula sa iba't ibang investors sa panig ng Pilipinas. Ayon na din sa mga report, umabot sa 39 na katao ang nasabing nag-file ng case at umabot din sa ilang milyon ang nasabing investment. Kaya naman dahil dito, patuloy na pag-iingat at maging mapagmatyag at pag-aralan ng batas bago pa sumangkot or sumali sa mga investment na ganito.